Hello po sa inyo mga Jansky at narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, May 19, 2025. At kapag kayo naman po ay tataya, pwede po kayo magpahid ng mga money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para mas lalo pang kapitan kayo ng swerte. So kinakailangan na cleanse, bless, and ritualize po ang money oil na inyong gagamitin para ito po ay mas lalong bibisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa akin. At kung meron po kayo mga pinapangalagaang mga numero or mga lucky numbers, so pwede nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo. So gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, iyong-iyo ang araw na ito. Humiling ka sa langit at ikaw ay pagbibigyan. Ito ang mensahe ng kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 20, 26, 35 at 36. Para sa mataong Taurus, gawin at sabihin mo ang gusto mo. Ngayon ay bibigyan ka ng langit ng kalayaan na hindi mo nararanasan sa matagal na panahon. Ito ang mangyayari sa iyo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 20, 24, 28, 39 at 42. Para sa mataong Gemini, tulungan mo ang napapagod at pasayahin mo rin ang tamad. Matutuwa ang napagod, habang ang tamad ay gaganahang magtrabaho at ikaw naman ay lalong pagpapalain. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 17, 22, 27, 39 at 42. Para sa mataong Cancer, isip ang pagganahin mo ngayon upang makita mo ang tamang katwiran. Sa ganitong paraan, ang mga hindi pagkakaunawaan ay maayos agad. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 18, 25, 29, 30, 35 at 37. Para sa mataong Leo, maging masinop ka. Ang mga pwede pang gamitin ay huwag mong itapon. Hindi maganda na porket may pambili ka, ay bibili ka na agad. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 14, 23, 33 at 39. Para sa mga taong Virgo, huminto ka kapag kailangan. Tandaan mo, hindi maganda sa isang tao ang walang pahinga. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 22, 25, 34 at 42.
Para sa mga taong Libra, kung ano ang magpapasaya sa iyo, yun ang gawin mo. Huwag kang makinig sa payo na huwag magsaya dahil pag-aksaya lang ng oras at pera ang pagsasaya. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 14, 24, 29, 36 at 40. Para sa mataong Scorpio, ngayon mo sugurin ang iyong kinatatakutan na sa biglang tingin ay malulugi ka at malaki ang mawawala sa iyo. Tama ka noon, pero iba na ngayon ang sitwasyon dahil tiyak na mananalo ka. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 21, 25, 26, 33 at 34. Para sa mataong Sagittarius, ito ang araw na dapat mong alisin ang iyong takot. Ang nasa itaas na mismo ang nagsasabi sa iyo na sumugod ka kung wala kang kakampi at maasahan na tutulong sa iyo. Samahan mo at kakampihan ka ng langit upang ikaw ay magtagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 10, 13, 32, 38, 40 at 42. Para sa mga taong Capricorn, napakaganda ng bituin kapag ang langit ay madilim. Magniningning ka ngayon at sa mga araw pang darating, dahil lilitaw ang iyong magagandang katangian. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 20, 21, 28, 30, 31 at 37. Para sa mataong Aquarius, huwag mong hayaan na magpatuloy ang iyong pagkabagot. Hindi naman mahirap ang solusyon. Pumunta ka sa hindi mo napupuntahan at makipagkwentuhan ka sa bago mong kakilala. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 22, 27, 36 at 41. Para sa mga taong Pisces, lumayo ka sa alam mong wala ka namang mapapala. Ang tao ay hindi dapat mag-aksaya ng oras sa mga bagay na hindi siya uunlad o aasenso. Ito ang mensahe ng kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 20, 24, 26, 36 at 42.